What's up, what's up sa inyo mga mata? Papakit ka pa ha? Loko, nasilaw ka pa. <laughs> Yon, dahil wala akong magawa, samahan niyo ako maglakad-lakad papuntang baybay. Yun oh. At yan, nakita ko na naman ang aking mga paboritong puno. Mag-comment nga kayo mga mata kung anong klaseng puno yan. So ayan yung pinakamalaki, yung pangatlo. Yun oh, anong puno kaya yan? At nung malapit na ako sa baybay, yan, nakita ko yung mga tropa kong bata. Nag-ML yata yung mga yan. <laughs> So yan na yung baybay. At yan po ang isa sa pinakasikat na isla sa Visayas, Boracay. Yun oh. Ang dami nagpapara snorkeling oh. <laughs> Para snorkeling eh no. So yun. Yan, ang daming activities. Punong-puno. Maganda kasi ang panahon. Hindi maulan, hindi maaraw masyado. Dapit-hapon na yan, mga alas 5 siguro. Yun, may tago pa oh. Doon yan dadaong sa jetty port. Yan, sa may Caticlan. Nandyan din yung airport na medyo maliit lang. At ayun na. Sayang hindi ko naabutan sila kuya. Kakatapos lang maghila ng lambat. So yun, nililigpit na nila yung lambat nila. Tignan natin yung mga isda.
Ah, mga ano. Ano? Pa oh. Wow! Ni. Latag ulit.
So kung mapapansin yung mga mata, yung lambat nila oh. Sobrang laki at sobrang haba niyan. So maraming isda ang pwedeng mahuli sa ganyan lambat. Ayan oh, haba oh. Kaya lang, yun nga, medyo konti lang yung nahuli nila. Baka wala masyadong dayo ng mga isda. <laughs> Wala pang ano eh, oh. Hindi pa nangalahati yung maliit na yun eh. So yun, sa puntong yan, ligpitan na ng lambat. Yan, pauwi na sila niyan.
Uy, sayang, hindi ko na tiyempohan yung eroplanong nag-take off. Yan, malapit lang kasi dyan yung airport.
Alpas.
Konting trivia lang mga mata. Ang Malay Aklan po ay isa sa pinaka may magandang sunset. Yan. Lalo na pag nasa Boracay ka. Kitang-kita at bilog na bilog yung araw. Ang ganda niya, sobra. Pero ngayon kasi medyo maulap. Ayan, hindi masyadong kita.